Tama pala dating natin. Nagsasamsam.
Papa.
Fox, may huli! Ito na po yung isda. Ito na lang. Sa kilo.
Ang inipit.
Hasa-hasa. Ang lalagyan ko po ng tape ay ito ah. Para di po mapasukan ng semento pagpapalitada. Good morning po mga kadilag. So for today's vlog ay papunta po ako sa tulay dahil mananagbo po ako ng isda. Pinapabili po ako ni Mama. At bali si Papa po ay nakaluwas na din. At ngayon po ay nagsisimula na din ng trabaho ulit dito sa aming bahay. Yan at akin pong dinaanan si Talambo. <laughs> Kasama daw po siya sa akin pananagbo ng isda o pagbili. At ang papa po niya ang naglambat. Doon po kami titingin kay Tito ng isda. Kung may huli, sana may huli han eh. Talambo.
Hindi pag inilis ka ng second batch, eh, paglilis ka muna yung mga second batch na pinunta na kasi
<laughs> Let's go! Pupunta na po kami ni Talambo sa tulay. Obo, pakihawak nga. Ikaw nga mag-vlog. <laughs> Bakit ka nagtatawa? Huwag ka magtawa. Nandito na po kami sa tulay at kami po ay dito na didiretso sa baba. Tabo. Hop, kaya mo? Bah, galing talaga. Anong oras pasok mo ngayon?
Ang hapon.
Mayang hapon. Panghapon pa rin po iyan si Talambo. Half day lang po kanyang pasok, honey. Ay, palaging half day. Bo?
Hindi.
Ah.
Hapon ako uuwi. Papasok ko tanghali.
Ay, ganun nga ang iyong schedule. Nariyan na kaya ang mga papa. Ano kaya? Babe, yun na. Tama-tama pala dating natin. Nagsasamsam.
Papa.
Fox, may huli!
Huli!
May huli! Ay, kahit kaunti, wala. Wala daw palang huli. Baka aring bumili, Kuya Kuan. Walang bumibili. Aba, kami lang pala ni... Oo nga, wala nga po bumibili ngayon. Kami lang ni Talambo.
Naglilinis na lang po sila tito ng lambat. Kasakasama na po ngayon ni Tito ay si Pox. Habang hindi pa siya nagte-training. At habang ako po'y naghihintay ay nakita ko itong santol. May bunga na pala ngayon ng santol. <laughs> July na. Ibig sabihin kapag ganun malapit na ang fiesta dito sa amin mga kadilag. Laki po na itong puno ng santol. Dito pala ay madaming tinaling manok. Hindi na yung aking kukuhaan na si Kuya. Boss, sasabay ka na sa akin. Ika na, parang sila'y matatagalan pa, mga papa. Lambo! Ika na! Sana yung batang hindi na makita. Bogs! Tara na! Hintayin ko lang yun ah. Ako'y kukuhay doon. Nagpapabili si mama. Ano yan?
Limango.
Ay, <laughs> talaga ito batang ito eh. Ito na po yung isda. Ito na lang. Sa kilo.
Ating ngipin.
Hasa-hasa. Doon na lang kay kiluhin sa inyo, han eh. Tama baga, baka mamay iba-iba palang presyo yung nakukuha ko eh. Paras lang ito, han eh.
Yung isang klase niyan.
Hmm. Okay na yun. Tama pa sobra. Kami po ay papunta na sa tindahan. Bo, halika na. Doon, doon po kay kiluhin itong isda. Tsaka babayaran. Oh, dadagdagan po natin. At kulang daw po ng isang kilo.
Lalaway.
<laughs> Naglalaway po. Parang kulang pa rin po, han.
Parang
Kami po ay pabalik na sa bahay at ito na po yung aking nabiling isda. Ayan po si Talambo ah. Si Talambog.
Ang kilo po ng isda na nabili ko ay two hundred. Narito na po kami sa bahay at pwede na si Talambo.
Ay, kaya wala. Tambo, anong papa may uli?
Wala, walang huli.
Ay, lagi na lang. Dito.
<laughs> Hasa-hasa. Pwede na yung isda. Hasa-hasa. Ay, mm, ano yan, yung bili ni Papang ano ah, lalagyan ng tape.
Oo.
Ay, hindi naman kita. Tikat ako po yung maghahanap ng tape. Yan, at ako po yung paakyat sa taas dahil lalagyan ko po ng tape yung sinasabi ni Papa. Itong ganito po ah. At sila po dito na nagpapalitada sa loob.
Nakikita ko naman ito.
<laughs> Kumbaga may magpapagawa sa'yo, Kuya Odaday. Dito na kay ay, di pa pala tapos kalakadilag. <laughs> Hindi pa makalipat.
Makikita ko naman na yun.
<laughs> Akin na po, akin po muna lalagyan, honey. Ito. Ang lalagyan ko po ng tape ay ito ah. Para di po mapasukan ng semento pagpapalitada. Ito po ang aking ilalagay na tape, packaging tape. Okay na po dito sa isa. Pati yun ah. Yung outlet. Okay na din po dito sa may kay Indong. Yan, pinapakita ko sa vlog at tiyak papanood din ito ni Papa. Baka ako'y mapagalitan pag di nalagyan <laughs> lahat. Check ay at ito'y kabilin-bilinan bago siya lumuwas. Nalagyan ko na po lahat ng tape. Ito ko ay pababa na. At ngayon po ay naririto ako sa may kalatatay, sa may gripo. Dahil ako po ay maglilinis ng motor. At ang hitsura na po ng motor namin ni Kagwapo lang ay para ng vintage. <laughs> Sobrang dumi na po. Dapat ay ako'y pupunta sa palinisan ng motor. Ay ako'y tinamad na. Dito ko na lang po lilinisin sa kalatatay. Mababrush ko pa talaga siya. Yan. Ating i-make over ang amin pong motor ni Lugs. Ako na lang ang maglilinis at si Kagwapo lang po ay madalas busy tsaka may pasok. Yan, nakadito po pala sa box yung mga kapote. La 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 la.
Ha?
Ate na wala.
Tulay, mainit nga paglilinis daw doon ay.
Talagang mainit yan.
Oo, kaya dito na lang ako po.
Tiis na natin.
Oo. Walang pandong doon, han eh.
Parang pandong doon. Yung alam yung tindahan nila. Ayan doon, sa labas.
Oo. Kaya nga. Kaya okay, dito na. Makukuskus ko pang maigi. Bagising na yan! Ng baby na yan!
Hindi wala yan, oh. Dapat tayo naglalaro.
Wow! Pagigising naman! Woo! Gigising na po si Tala. Halika!
Gigil din yun, gigil.
Halika muna.
Gigil yata.
Halika muna. Pagigising po na ito ng babyhan.
Gigil.
Oh. Mm, mamahalan muna ito. Tinitingnan ng kuya po. Mm. Oh. Fox, oh.
Ay, taglilinis si ate na.
At hindi matatapos ang ating nune.
Halika, halika. Hindi matapos natin na, paglilinis.
Punta ka na doon.
Naglilinis si ate na, mamaya ko kukunin ate.
Lilinis ng motor. Mamaya ulit ikaw punta. Sa akin. Ha? Tinitingnan mo pa ako, ha? Ikaw talaga, ha? Meron po ako ditong liquid na ano, detergent. Ito pong motor namin ay <laughs> bihira ding malinis. Gawa ng siya na may hindi dumi. Saka pagka malusak lang talaga o maputik sa daan, ito na naman po nadudumihan. Ito po pati bihira namin ilog sabon. Madalas din na yung sa may pakarwashan. Ay tubig lang talaga ang panlinis. Ilang taon na din po yung aming motor, nagagwapo lang. Since pandemic. Tapos ito po ay second hand, ay matibay pa din kahit si second hand laang. Second hand po namin ito nabili. Yamaha.
Yan, at tapos ko na pong linisin yung motor. Gumandang tingnan, ang malinis na. Magugulat na ito si Kagwapo lang. <laughs> Dahil malinis na. At nakipark na po ako dito sa may kapitbahay po namin na yung motor. Dahil mainit dito ah. Tsaka may hinahalong semento. Nag-out na rin po yung mga nagtatrabaho dito sa amin. Dahil alas dose na at lunch break na po.